Hello ma'am, this is Alex Lettuce in a Cup. Ito po yung aming greenhouse. Ito po yung punla ko. Medyo maliit pa siya, hindi, hindi pa ma-distinguish. But this is Evelyn of Limambo. Uh, ano siya? Uh, Lolio Bionda, yung lipi na kulot-kulot. Ito po yun. So ano pa siya? Seedling. Yan, seedling pa siya. Yan. And then this is this one is romaine. Yan, romaine na itong kasunod. Romaine na po yan, romaine. Ito yung mga may defect. Yan, hinayaan ko na lang siya mabuhay dyan. Yan, romaine. Palaki pa lang. And then ito yung mga olmeti, kagaya sa inyo. And then may mga may maliliit din ako ng lalik. Mayroon din akong junction. Ito yung mga giant dahon. Giant, para siyang gabi. Yan, malalaki. Yan. So yun, yan. Romaine. Mga romaine po yan. Romaine. And then meron din akong olmeti. And then ito yung lalik ulit. And then ito yung gaujin. Yung nakita nyo sa pictures. And mga olmeti. So iba pa yung display ko sa harap ng bahay. So yan. So ito po yan. Yan. Yan po yung aking mga tanim. So yan. So yan yung aking yan. Uh, Gaujin o Gilmore R Z. Yan. So iba pa yung display ko po sa harap ng bahay. Meron ako dong aquarium. Pero puro olmeti lang naman po laman yun. Tsaka uh, tawag dito yung Evelyn. Yan. Yan, may mga romaine siya maliliit. So yan. So weekly po may harvest tayo. So yan. So sulit na sulit po. Uh, anytime pwede po tayong bumili dito or magpa-order po. Libre naman ang delivery.